Napilitan?
<laughs> Pasaway. Ay, wait lang. Sorry.
Diba?
Sorry, sorry, sorry.
Baka gusto mong hubarin mo na lang damit mo.
Sorry. Nasa bahay ako.
Diba?
Nasa bahay.
Para hindi bitin ba?
<laughs> Hindi.
Kitang-kita eh.
Sorry, sorry. Nasa bahay ako. Sorry.
Mag-echo tayo, Day.
Echo?
Sound.
Echo pa rin.
Oh, maliban sa echo, mas maingay. Felicia.
<laughs> Pasaway talaga to.
Huwag kang malikot.
Okay na?
Sound.
Okay na.
Sound check. Ayan guys, oh.
Hi.
Wag na ako magpatumpik-tumpik pa.
Baka naman.
Si Militia, kunin nyo na.
<laughs> Kunin talaga, as in. Uy, nasira yung ano ko, Gcash ko.
Nasira ba?
Sorry. Sorry ah, sorry.
Okay lang.
Next na laban.
May Palawan Express naman.
<laughs>
<laughs> Kiss na dali.
Ay, sa pagkikita na, ay, sa ano? Kailan ba yung pagkikita? Asa ba si Sisi Amihan?
Diba guys, may Palawan Express, may Cebuana M. Lhuillier naman, may M. Lhuillier, diba?
Bank to bank na lang.
Diba? Thank you, Janice.
Pwede, pwede.
Ano yung standard mo sa isang lalaki, Militia?
May takot sa Panginoon. Yun ang pinaka-first. Syempre, tanggap niya yung buong pagkatao ko. Mahal niya yung mga anak ko. Saka, may trabaho. Yun lang.
Yun lang hinahanap mo?
Ayoko nang may, ano, ayoko nang may gulo. Gusto ko,
Ayaw mo na magkaanak? Hindi, ayaw mo na magkaanak pa?
depende. Depende yun. Diba?
Yes or no lang sagot, depende.
Depende nga. Kung gusto, diba? Meron. Kung ayaw, diba?
Tinatanong kita, gusto mo pa bang magkaanak?
Para sa akin, ayoko na. Pero kung yung magiging ano, magiging, kunwari, magiging partner ko, gusto niya, o di pagbigyan.
Napilitan?
<laughs> Pasaway. Ay, wait lang. Sorry.
Diba?
Sorry, sorry, sorry.
Baka gusto mo hubarin mo na lang damit mo.
Sorry. Nasa bahay ako.
Diba?
Nasa bahay.
Para hindi bitin ba?
<laughs> Hindi.
Kitang-kita eh.
Sorry, sorry. Nasa bahay ako. Sorry, sorry. Sorry nga. Sorry nga.
Diba? Sa mga babae dyan guys, na nagpapakita o nakikita namin, wag yun na, hindi, joke lang.
Okay na. Uy, sorry na.
Hindi naman ikaw eh.
<laughs> Hindi ko, nilalagay ko sa stand ko kasi.
Hindi ikaw. Sa mga, oh, break, kalma. Sa mga babae dyan na nakikita namin, no? Pag alam nyo nakikita namin, wag nyo namang hayaan na mabitin. Ipakita nyo na lang, ha?
Sorry.
Para naman masaya ang usapan na hindi kami nahihirapan, hindi yung silip ng silip kami dito. Okay? Para deserve naming manood.
Ay, wow.
Gusto niyo reverse psychology? Ah,
Ah.
tama ba?
Okay na?
Okay na.
Yan. Walang aakyat. <laughs> Wala, ayaw.
O, wag ka malikot kasi malakas yung tunog ng mouthpiece mo kapag ginagalaw mo. O, di ba? Namimiss mo nang kumain? Namimiss mo nang sumubo? Pati mouthpiece isusubo mo?
<chuckles> Lahat.
Lo.
Oh, bakit?
Moving forward. Hindi ka ba naging successful dun sa una? Yes or no lang?
No?
No, okay. So, wala na tayong dapat pag-usapan dun. Tapos na yon kasi yung nakalipas na, hindi na natin kailangan pwedeng balikan yan. Okay? So, ang tanong, dahil may babae sa taas, ibig sabihin, interesado ka. Tama?
Pwede din. Kung magkasundo lang.
Pwede din. Okay. Bakit? Nakita mo? Malaki?
Matindi. Uy,
Wala naman tayo sa
<laughs>
grabe.
malaki.
<laughs> Uy, grabe ka.
Hi, RMS. De, joke lang. Malaki na yung nabuo niyang pamilya. Meron na siyang anak.
Yes.
Kaso, nasira lang. So, malaking binuo niyang pamilya, nawasak o nasira. Kung sakali man, ikaw yung bubuo. Kaso, ang problema, napakabata mo pa. Ang tanong, hindi ka naman pwede naming i-judge eh.
True.
Kaya mo bang panindigan o kaya mo bang buuhin yung pamilya na sinira ng iba?
Kaya naman din.
Depende sa laki.
Kaya talaga.
<laughs> Ay, Colin.
Ang kulit mo. <laughs>
<laughs>
Magkape na lang ako, magkape na lang ako.
Oy, ako'y nananahimik dito. Ako'y nagla-live lang. Request, request kayo. Pag in-accept kayo, ganyan kayo. <laughs>
<laughs>
Okay. Magpagitna ka, Triple R. Huwag kang dumikit dun sa ano. Okay. So, tanungin natin kung ilan yung anak ni Milicia, ha? Ilan ang anak mo? Tatlo. O, isipin mo, malaki talaga. Kanina yung nakita natin, dalawa. Hindi natin alam, may isa pa pala.
Yun, matagal na.
Ha?
Tatlo, di ba? Matagal ko na sinabi. Unang-unang first time.
Pero yung unang bungad na nakita namin, dalawa yun.
Eh, yung dalawa nandito. Siyempre, nasa kwarto yung isa.
Yung kanina, yung magdikit.
Hmm? <laughs> Pinagsasabi. <laughs> Pinagsasabi.
Yung joke ko kasi guys, pag matalino lang, kapag di mo naintindihan, alanganin ka talaga.
Kaya kailangan mong pakatasin yung isip mo. Okay. So, Triple R, nasa Maynila yung bisita natin dyan sa taas. Kaya mo ba siyang puntahan sa Maynila?
Saan sa Manila?
Taguig.
Saan sa... Ay, malapit lang. Pasig lang ako.
Oh.
Baka kapitbahay ko lang yun eh. <laughs>
Uy. Uy, baka ano.
Ano, puntahan kita bukas.
Pumunta ako.
Iwag ko pa naman bukas.
Baka nakakuha ka na ng ano, national ID. Nag-ano ako doon.
Saan ka ba, Triple R?
Pasig.
Pasig. Uy, ang lapit oh.
Saan sa Pasig?
Manggahan.
Uy, Manggahan talaga?
Kita na lang tayo. Baba na lang tayo dito.
Baka rider ka. Rider ka ba? Rider ka ba?
Ha?
Rider ka ba?
Ngayon, hindi ka na ano, Triple R, hindi ka na taga Manggahan. Pupunta ka na sa may Pakwanan.
<laughs>
<laughs>
Mati.
Hindi ka manunungkit na nga mangga ngayon.
Mangga, pakwan lang.
Mamimitas ka ng pakwan.
<laughs> Grabe. Magsasawa siya sa pakwan.
No? Mm.
Oh, bakit?
Kapag inalagaan mo yung pakwan, tol, siyempre,
Nakakain yun ah.
Kung tumatagal, lalaki kung lalaki pa yan.
nako.
Oh, talaga lang ah. Make sure na lalaki ah. <laughs>
Buti nga kasi pag ikaw nag-alaga, lumalaki.
Huwag kang ganun.
Pag ako yan, liliit yan. <laughs>
<laughs> Pasaway.
<clears throat> Liliit.
<laughs>
Liliit yung pakwan kasi siyempre kakainin mo, di ba? Bakit yung pakwan, di ba kinakain? Mm.
Tama na nga. Kumakain. Tama.
Thank you. Kapag nagsisend kayo guys, ibig sabihin gusto nyo yung content namin. <clears throat>
<laughs>
Lami daw, lami. Okay, baka may katanungin, anong katanungin? <laughs>
<laughs>
Baka may katanungan kami, Licia, kay Triple R.
Okay. Ah, saan ka sa ay, anong trabaho mo pala? Sabi ka ng trabaho.
Thank you, RMS.
Aba, nasa hospital, linen, taga taga biddings ng mga room ng VIP.
Taga ano, taga... Oo. Tapos yung mga VIP, may mga pakwan, no?
Okay.
Taga Himas.
<laughs> Kaya mo bang bumuhay ng isang pamilya? Malaking pamilya.
Akala ko kaya mo bumuhay ng dalawang pakwan. <laughs> Ay, namamatay na eh.
Paso.
Namamatay na. Matagal na walang dilig.
Uy, grabe siya.
<laughs> Matindi.
Sige, tuloy usapan.
Ilang taon ka na ba?
Go.
Ilang taon ka na ba, ma'am?
35?
Oh, gulat ka, no?
35.
Gulat ka, no?
Hindi, hindi ko pa naman masabi kung kaya ko ba bubuhayin talaga yung
35.
Yung electric fan, pakipatay muna kasi hindi ka kaya, masakit.
talaga.
Ikaw, matigas ulo mo talaga, Militia. Mahirap talaga, oh. Nag-iedad na, oh.
Wait lang. Uy, grabe ka.
<laughs>
<laughs> Ilan lang yung anggot ko sa'yo. <laughs> Matindi. Yan. Ano yun? Ano yun, sir?
35 ka na.
Ano daw?
Tag 35 pesos ang isang piraso.
Sabi ko, 35 ka na.
<laughs> Oo. Uy, ilang years? Ang gap, grabe, di ba?
Ay,
Bakit? Uy. Thank you, Genesis.
kung 35 ka na, so tatanggapin mo ba ako kahit 25 pa lang?
Uy, I love. Di ba tinanong ka ni Lodi House na kung kaya mo na bumuhay ng malaking pamilya, anong sagot mo?
Hindi, di ko pa rin yan kasi masagot. Baka kung sasabihin ko, kaya kong buuin yung pamilya mo, tapos di mo rin ako tanggap.
Hindi,
Mahirap din yan.
Hindi. Depende yun sa...
sagot, oh, break. Ako muna magsalita. Tinatanong ka nga niya, bilang isang lalaki, kaya mo bang bumuo ng pamilya, malaking pamilya na sinira ng iba? Kaya mo ba bilang isang lalaki? Ikaw, kaya mo hindi?
Ako bilang isang lalaki, kayang-kaya naman din yan bubuhayin.
Kaya mo.
Buuhin din. Kaya naman din yan.
Oh, yun ang gusto naming marinig. Huwag ka kasi mag-relay na sabihin mo na baka kasi i-reject mo ko. To follow na yun eh. Depende na sa pag-uusapan nyo. Ang importante dito, desidido ka. Kasi dapat desidido ka muna bago mo makuha yung sagot kung oo ba siya o hindi, papayag siya o hindi. Dapat ganon. Dapat magsimula sa'yo buong buo, no? Depende na yun sa kanya kung kasi dapat sa'yo buo na. Pagdating sa kanya, huhubugin na lang, di ba?
Tama.
Huhubugin, himas-himasin, para lamiin.
<laughs>
Oo. Hindi, dapat ang desisyon magmumula sa'yo, dapat buo na, na seryoso ka, handa ka, di ba? Para pagdating sa kanya o pag nag-uusap kayo, iisipin niya na desidido ka. Di ba? Ngayon, kung ma-fail ka man o hindi ka nagtagumpay, respeto mo yon. At least ikaw, naging seryoso ka. Ganun ang ibig niyang sabihin. Hindi yung magsasabi ka na, oo naman, pero depende yun kung baka naman i-reject mo. Eh, natural yun kasi tayong lalaki. Normal talaga yun. Pero kung ikaw desidido talaga sa babae, Ipakita mo muna na desidido ka. Bago ka makarinig ng negative o positive, dapat yun muna ang magmumula sa'yo. Intindihan mo, Triple R?
Ay, naintindihan ko.
Ano?
Ano, pitasan na ba?
<laughs>
Ano masasabi mo, Melissa?
Depende yan sa pag-uusap namin.
Pares kayo, depende.
Hindi, kung seryoso siya, di sige, tignan natin. Hanggang saan yung kaya niya.
Hanggang saan naabot ang 35 pesos mo?
<laughs> Dodoblehin natin yun.
Alin ba doon sa dalawa? Mapipitas mo o mahihipo mo
Ako ba? Ako pipitas?
ang pakwan? So, okay na kayong dalawa. O, trial and error lang, di ba?
Yun, meron na.
Malapit ka lang naman. Try natin. Tignan natin kung magkakaunawaan.
Hindi natin yan, ano guys, hindi natin yan ma-underestimate yung isang tao. Kahit di tayo magbase sa edad kasi merong mga may kayang gawin yung mas bata sa'yo.
Age doesn't matter.
Kahit, halimbawa ako, may edad na ako kay Triple R, di ba? May kaya siyang gawin na hindi ko kayang gawin. May diskarte siya na hindi ko alam. May diskarte ako na hindi niya rin alam. So, kahit bata siya, kung matured siya mag-isip, may sarili siyang paninindigan, at kaya niya, di ba? Kasi ngayon pa lang kung desidido siya, bakit hindi natin siya pagbibigyan ng panahon o chance, di ba? Kasi pag sinabi natin, ay bata mo pa, wag ka. Discrimination na agad yun eh. Parang sinasabi natin na, wag ka dito, bata ka pa. No. Every person deserve a chance to love someone. 'Di ba? Lalo na pag gustong-gusto mo talaga na ano, 'di ba? Lumipat ng lugar. Manggahan to pakwanan. Ay, kalami kayo.
Di, matanong ko lang din. Ikaw naman, Ma'am Melissa, kasal ka naman din o hindi?
Ano po?
Kasal ka ba o hindi?
Kasal. Pero may ano kami, may kasulatan kami
Ayun na.
Anong klaseng kasulatan?
na wala kaming pakialaman na sa isa't isa, kundi sa mga kids lang. Yun lang.
May asawa na ba yung dati mong kinakasama?
Meron.
May anak na?
Meron. Nasa ibang bansa sila.
Okay. Ano, Triple R? Atras o abante?
Iba na lang sa muna.
Nag-iisip.
Iba na lang muna.
Ah?
Iba na lang muna.
O, di ba? Morong o morong? Ay, mas pakwan. <laughs> Sige. Thank you so much, Triple R.
Thank you.
Eh, sige.
Kung ganun.
Oo, oo. Oh. Oh, sige.
Hindi. Akala ko <laughs>
<laughs> Alam mo dito ka aakyat, gaganyan-ganyan ka eh.
<chuckles> Hindi, nagulat nga ako, eh.
'Di ba?
Wag, sabi nga nila, huwag pilitin kung ayaw. Antayin na lang kung sino yung darating, yun na lang. Tama ba?
So mag-aantay ka na lang, hindi ka na maghahanap ngayon?
Hindi na.
O maghanap hindi na. O sige. Gusto mo lang ma-try masabon eh.
<laughs> Pasaway, hindi.
Oh.
Hindi. Okey na. Okey na ako, okey na ako.
Okey ka na? Oo, kasi hindi na rin mai-draw yung itsura mo eh. <laughs>
<laughs>
Parang gusto mo magtago sa damit mo ba?
<laughs> Gusto ko na nga.
Ano gusto mong ganun? Huwag mo ganun-ganunin.
<laughs> Hindi, ibig ko sabihin okey na nga, okey na yun. Hayaan mo na, kung may darating, may darating, kung wala, wala.
Mm. Ah, sige.
God's will.
So, thank you so much, Militia. God bless you.
Thank you din. God bless din po.
Sige.